Hello po sa inyong lahat dyan. Good morning. Today ay magdidilig ako ng aking mga pananim dito kasi diba sobrang init, oh. So yan ang itsura pag hindi ko pa nadidiligan. Let me check. Yan. Halos magkanda na. Yung aking mga talong nga pala ay may bunga. Ayan siya, may bunga na siya. At namumulaklak. Ayan. Pero dahil sa sobrang init, grabe. Grabe talaga. Yan ang punta tayo dito kasi pati ang aking namumula. Ang klase din ang sobrang init ngayon. Sitaw. Ito ay sitaw. Gumapang kasi yung malunggay ay tinagpas ko. Ito may sitaw. Ang daming sitaw. At dito naman ang ampalaya. Ito lang yung ampalaya pero marami pa rin siyang bunga. Yan, meron pa siya, oh. Lagyan natin ng ano, plastic. Ito. Yan. Ito ay ano na to, pasira na ito, pasira. Checkin natin kung bakit siya nasira. Ang tingin ko, sira na ang loob niya. So, ito na yung tinanggalan ko ng ano, ninilaw. Parang sira siya. Checkin natin. Ayan siya, oh. O, diba? Sira, bulok ang ilalim. Yan, may uod. Tapon natin. Ayan, ayan na, sira talaga siya. So, nauod na siya, nauod. Naano na siya ng uod. So, dito, ito ay ganon din. So, tanggalin natin to ang mga nauod na kasi hindi na rin to maano yan. Yan siya, oh. Oh. Sira na yan. Ano na siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ay, checkin natin dito ang iba. Ayan. Ito ay okay.
Ayan. At ang dito naman ay okay naman siya kahit ganyan lang. So, yan po ang ating dito, ilagay ko dito ang plastic. Ito ay panglagay natin sa dyan. So, yan. At ito ay punta tayo dun sa kabila. Kasi ang ampalaya ko umano na eh. At yung tinanim kong sili, buhay na. Ayan. Buhay na siya. Kaso didiligan ko siya. Yung tinanim kong talong, sili. Ayan. May mga buhay na siya, buhay. Tsaka yung talong, ayan. Ayan. So, dito, yung isang punong saging ay natumba. Ayan siya, natumba. At tinumbahan yung, ayan. Pero ano na siya, gulang na rin. Ayan siya, gulang na din siya. Hindi ko alam, I'm not sure kung ito ay gulang. So, tinumbahan yung ibang saging doon. So, ayusin ko lang siya at mga na anuhan ng tinumbahan. Ganda. Ayusin ko lang po siya. So, ayan na nga po ang saging. Tapos ko nang tinagpas ko na lang siya doon sa puno kasi ang daming na-damage na katabing puno ng saging. Kaya tinagpas ko na siya. Malinis naman siya. So, ayan. Yung mga dahon nga lang ng saging ay nagkanda ubos. Kasi tinumbahan niya. Kaya pati gabi dyan ay natumba. Ayan pa mga bali ang mga dahon na tinanggal ko dyan sa mga puno na nagkanda. Katulad niyan, oh, nakalbo. Oh, so tinagpas ko na lang at inilagay dyan sa puno nila para fertilizer din sa puno. Kasi itong latundan na saging, Itong latundan na saging ay maano siya, medyo mahirap siyang pabungahin. Ang puno niya ay malaki sa una, tapos pagdating dun sa dulo ay payat. Pag nagkaroon ng bunga, yan siya oh. Pag nagkaroon ng bunga ay ano, maselan pala itong latundan. Hindi katulad na itong mga Espanyola. Ito yung tinatawag dito na lagkitan. Ay talagang ang tataas at ang tataba. Oh, yan. Tataas ng puno. Yan, mga Espanyola yan. Ito naman, latundan. At ayan ay utungan or pusuran. At doon Espanyola. Yan, ilang variety ito. Saba, Espanyola, latundan, at pusuran. Bali, apat. Apat na variety. So, yan lang po. Ako'y magdidilig na. Oras ng pagdidilig. So, ito na ang aking nadiligan. Iba na ang kulay. Yan. Tagal din ang dilig ko. Yan. Malaki din yung binabayaran ko sa tubig. Kasi yun ang pinapandilig ko kahit kamote. Kasi pag hindi mo diniligan, ay, patay talaga as in. So, ayan na po ang aking nadiligan. Pati ang mga ano, diniligan ko na kasi patay talaga. Yung daga nga na nahuli ng nakalagay dito sa cage. Itong cage na to inilagay ko sa ano, sa ano dun sa kisame. Tapos may nahuli, may pumuntang daga, malaking daga. Inilagay ko lang diyan. Mula umaga hanggang ano, patay na. So, kung yung daga nga patay, ano pa kayang halaman? Yan. So, ayan, sobrang init talaga kanina. Araw-araw matindi ang init kaya kailangan talaga magdilig. Pero kung sobra naman ang ulan nung nakaraan, nung tag-ulan, patay din. Inaanod, nabubulok. Hindi rin maganda. Ayan. So, ang pagtatanim ay kailangan alagaan. Ayan. Katulad yan ng isang relasyon. <laughs> Katulad yan ng isang relasyon na inaalagaan. Kailangan may dilig-dilig din. <laughs> Yan. Kailangan may mga dilig-dilig din. Pag walang dilig, matutuyo na. Mamamatay. O, diba? Mamamatay ang pag-ibig. O, sige na. Thank you so much kung saan-saan na napupunta itong ating maritisan. Na naman, napunta na sa maritisan to. Salamat po sa inyong lahat. This is Lory's Garden. Thank you so much and mega love shoutout sa inyong lahat. Bye!